Hi, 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 hi. Ay!
Walang masyadong tao dahil Monday.
Eh. Tuesday. Hindi, Monday is Tuesday.
Monday pa lang.
Bukas ay Tuesday. Wednesday, Thursday.
Siguro nag-games kayo, no? Nakakatukso na naman bumili ng samgyup. <laughs> Ay! Ang hirap pala magbantay dito. Ang daming pagkain. Mhm.
Parehas lang. Parehas lang, ano ba?
Hmm?
No, pasok no. <laughs> Ay!
<laughs> Tina- Hindi siya napaso.
<laughs> Napasok.
Tinapon niya. Ayaw niya ng fries.
<laughs> Mami, grabe naman. Sobrang lamig naman. Naman ang May bibili ako ng something. And then, biscuit. Keke. Mami, ano yung bibili ni ate? Mami, guma ginanon ko yung ano.
Hawakan niya, oh. Huh?
Akin na, open ko na.
Starlight. Yan. Sa'yo pala yan.
Open natin. Open.
Mm. Wow!
Wow!
Mm.
Wow!
Wow!
Oh!
Wow!
<laughs> Mama, pwede akin na lang ito? Akin na lang? You want? Hindi. Mami, pwede sa kanya ang ito?
<laughs> Tao-tao yan eh.
Hi.
Nakakita si Totoy ng ninang niya, oh. May pera si Totoy. <laughs> Oh, thank you, Ninang.
Pero kayo dyan. Ayaw niya?
Ah. Thank you, Ninang Irene.
Ito. Bili na kayo ng pera. Tapon ko to. Sa dagat.
<laughs> Ayos na yan.